Hello! Kwentuhan tayo. Magkukwento tayo ngayon, no? Minsan, ito ay tungkol sa trabaho. Kadramahan lang. Gusto ko lang maglabas ng emotion, sabay ganun. Maglabas ng aking nararamdaman. Vlogging is like my therapies, my own therapies. Na ito na nga. Gusto kong maglabas ng tungkol sa aking trabaho. Minsan, gusto kong magreklamo. Sabi ko sa isip ko, "Ah, napagod na ako. Ayoko na magtrabaho. Gusto ko nang sumuko. Ayoko na ng trabaho ko." Pero bigla akong naisip na sabay bawi ako. Sinabi ko sa sarili ko na, kesa naman ang trabaho ko sa Pilipinas, di ba? Ayoko na naman ng trabaho ko dun sa Pilipinas as a sales lady. Wala masyadong kinikita. Biruin mo yung sahod ko dun is, yung kinikita ko doon at kinikita ko dito, yung isang buwan ko dito is bago ko kitain sa Pilipinas, Diyos ko, ay nasa isang taon at kalahati bago ko kitain yung kinikita ko dito sa isang buwan. Pero, yun nga lamang dito is malaki din ang cost of living, syempre. Kaya kung ikaw ay kumikita ng $1,000 sa isang buwan, hindi kakasya. Hindi kakasya ang kinikita sa isang buwan na $1,000. Eh, paano na lang kung may anak ka pa, na kahit isa lang ang anak mo, hindi pa rin kakayanin ng $1,000 dito sa Amerika. Dahil sa upa na lang ng bahay, okay? Ang upa ng bahay ngayon, ng apartment is napakamahal na dito. Diyos ko, maswerte ka na kung makakuha ka dito ng $1,000 na upa sa apartment. Yes. Meron ka naman siguro makukuha na less than 1,000, pero aabutin pa rin yan at papatak pa rin yan ng 1,000 mahigit. Dahil nga dun sa, syempre, tubig, kuryente, and at saka kung ano-ano pang mga yung <clears throat> mga kailangan na yung nadagdag. And then, for laundry, kung kailangan ng laundry sa labas, ganyan. At kung ano-ano pang mga idinagdag na dapat bayaran. Kaya minsan ay pumapatak din ng 1,000 mahigit yun. Kaya kung yung sinasahod mo ay 1,000, maghihirap ka talaga dito, mag-struggle ka dito sa Amerika dahil hindi sasapat ang kinikita kapag $1,000 lamang ang kinikita mo dito sa Amerika. Kaya kailangan talaga is maging madiskarte ka at maging marunong sa buhay. Kung may trabaho ka, mag-ipon talaga. Pero paano nga makakaipon kung maliit ang sahod, di ba? Yun. So, mahirap yun. Kaya ang ginagawa ng iba is talagang nagtatrabaho sila ng tatlo-tatlong trabaho para lamang makaya yung kanilang mga expenses, yun. Yung iba. Yun. And then, yun nga, kung may mga expenses, kailangan nila ng tatlong trabaho, di ba? Kung malalaki yung mga expenses nila. So, yung iba, nagtatatlo-tatlong trabaho, kaya naman. So, yun, nakapagkasya nila ang kinikita nila. Pero kung yun nga, isa lamang ang trabaho at ang sinasahod mo ay 1,000 nga lamang is kulang. Pero, yun nga, kung halimbawa nagsimula ka dito sa Amerika na meron ka na talagang ipon, may pera ka na talaga, hindi ganun kahirap ang buhay, yun. Pero syempre, bago ka makaipon is kailangan mo talaga munang dumaan sa matinding paghihirap, dumaan sa mga maraming trabaho, di ba? Ayan, maraming mga kung ano-anong trabaho at talagang ipon nga pag nakakuha ka na ng tatlong trabaho, which is mahirap talaga yung magkaroon ka ng tatlong trabaho. Kaya naman yung iba is gumagawa talaga sila ng mga sideline na kung ano-anong sideline. Kasi sa Pilipinas, maliit ang sahod doon. Pwede mo rin namang ma-maintain na maging maliit din yung mga expenses mo. Dito sa Amerika, mahirap ma-maintain yung expenses mo. Talagang kulang. Kailangan mo siguro back then, pag kinukwenta ko yun, mga siguro 12 years ago, pag may $5,000 ka, pwede nang makapamuhay as a three members of the family. Yung tatlo kayo sa pamilya, kasya ng 5,000. Yun. Kasama na dun yung lahat-lahat ng mga expenses, tubig, ilaw, ano pa, yun nga yung kuryente, yun na nga yung ilaw, diba? And then, healthcare, dental and vision, and then what else? Auto insurance, at lahat ng klase ng insurance. And then may mortgage pa. Yan, 5,000. But now, hindi ko alam kung magkano na ang kailangan kasi na-lost na ako sa pagbibilang. Baka ngayon is double na. Baka $10,000 na a month ang kailangan mo sa isang buwan. Grabe, ganun kalaki ang expenses dito sa Amerika. Not unless kung wala ka talaga mga, siguro mamaminus yan kung wala kang auto insurance, kung wala kang health insurance. Kaya lang mahirap naman mabuhay dito sa Amerika daw wala kang auto insurance. At mahirap ding mabuhay dito kung wala ka ding health insurance. At yung dental, pwede pa sigurong wala ka niyan eh. Yung health, pwede rin siguro na wala ka niyan. Pero nakakatakot is pag nagkaroon ka ng sakit na malala, is paano mo mapapagamot yung sarili mo. So, mahirap. Yun.
Tapos ano pa? And alin ba ang pwedeng mawala dito? Cellphone, pwede rin naman walang cellphone. Kaya lang 'pag naghanap ka nga ng trabaho, kailangan na ngayon ng mga cellphone kasi doon ka tatawagan, 'di ba? Sa interview. Kahit pa, anong tawag dito? So, kung walang cellphone is email. Kaso nga kailangan ng email, kailangan ng wifi. Kung wala kang wifi, paano mo mabubuksan yung email mo, 'di ba? Yun. Unless punta ka ng public library, kaya lang may bayad na rin pagpunta sa public library yata. Ewan, some places wala, pero sa labas meron, yun. Sa loob ng base, wala namang bayad. Sa labas meron. Hindi ko alam kung magkano. Ay, pupunta ka naman ng mga, yan, Starbucks, eh, meron doong pa wifi, pero syempre kailangan bumili ka rin ng kape kasi <coughs> hindi ka naman makapag-wifi ng hindi ka bibili ng kape. Pwede siguro, kaya lang syempre magtataka sila ba't ka nandun, di ka naman bibili ng kape, di ba? So, yun. So, kailangan ng wifi. Hindi pwedeng, so, kailangan talaga dito mag-isip ka eh kung paano yung pamumuhay dito sa Amerika. Yung mga bagay na pwede mong alisin at pwede ka mabuhay ng wala. Pero merong hindi mo pwedeng alisin at hindi ka rin pwedeng mabuhay ng wala. Kagaya ng auto insurance, kailangan na kailangan yan dito. So, yun. Kaya talagang key is talagang pagplanuhan mo yung buhay mo, kung paano mo gagawin or paano mo i-handle yung buhay mo, kung paano mo, lalo na yung financial, napakalaking impact talaga niyan eh, napakalaking ano talaga niyan sa buhay natin, yung pagkakaroon ng pera talaga, at pagkakaroon ng marunong ka talaga sa pera. Yun nga lamang is, and then yun nga marunong ka sa buhay. And kung paano yung mga hakbang na gagawin mo, which is yun, kahit naman saan sigurong bansa ka nandoon, kailangan talaga na maging ano ka talaga, marunong sa buhay. And like I said, dito sa Amerika, yun, grabe ang laki ng mga expenses. But, hey, nandito na ako, pipiliin ko pa rin na dito sa Amerika kaysa naman sa Pilipinas kasi mahirap ang buhay sa Pilipinas. Magandang manirahan doon kung may pera ka, kung may sapat kang pera, kung yun nga, malaki na siguro ang ipon mo and then magnegosyo. Yun. Pero syempre, ayaw mo naman sa magtrabaho. So, yun. Pero bata pa ako, matagal pa ako magtatrabaho. So, yun lang ang gusto kong share. Bye! Ako'y matutulog na, antok na ako. So, sunod na lang uli ang kwentuhan. Bye!